Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw, ay magpapakita ng kakaibang pag-uugali. May posibilidad na mas maging tahimik at mas gugustuhing mapag-isa lalo na kapag may nais tapusin o asikasuhin. Bagaman masipag at palaging nauuna sa mga responsibilidad, hindi basta-basta magbibigay ng tiwala sa sinuman. Sa trabaho, mabusisi ang Aries, ayaw ng mga walang saysay na diskusyon at mas pinahahalagahan ang mabilis at maingat na kilos. Sa pera, maingat din siya, lalo na't inuuna ang kapakanan ng pamilya. Wala sa kanyang isipan ang pagseselos dahil tiwala siya sa kanyang minamahal. Ang payo ng mga bituin, manatiling kalmado at mag-ingat sa mga desisyon upang maiwasan ang mga di inaasahang aberya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw, ay magpapamalas ng pagiging masinop at maayos sa tahanan. Wala siyang palalampasin na gawain at palaging handang sumuong sa anumang hamon. May katapangan at matalas na isipan, kaya't mapagmatsyag sa mga kausap at maingat sa usapan.
Sa trabaho, masipag siya at ayaw ng may nangingialam sa kanyang ginagawa. Pagdating sa pera, napakasinop ng Taurus, hindi basta-basta magpapautang at palaging para sa pamilya ang iniipon. Strikto ang kanyang disiplina at hindi tumatanggap ng suhulan. Sa kabila nito, malambing at mapagmahal siya sa kanyang kapareha. Huwag kalimutang maglaan ng oras para sa sariling kapakanan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw, ay laging maaasahan sa trabaho at hindi papayag na hindi matapos ang mga responsibilidad.
May matinding sigla at ambisyon pagdating sa pagkita ng pera, kaya't lagi siyang naghahanap ng oportunidad para mapaunlad ang kanyang kita. Masinop siya at hindi basta nagpapatawad sa mga kalokohan, sapagkat takot siyang balikan ng karma ng kamalasan. Mapagbigay siya sa pamilya ngunit laging may hangganan ang pagpapalabas ng pera. Pagdating sa pag-ibig, tiwala siya at hindi madaling magselos. Ang kanyang kasipagan ay tiyak na magdadala ng swerte, kaya't ipagpatuloy ang disiplina. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw, ay nagpapakita ng pagiging maingat at masinop sa trabaho. Bagaman matalino at mabilis kumilos, hindi siya nagpapabeya at palaging nasa likas na paraan ng paggawa ng mga bagay.
May tapang siya sa pagsasalita at palaging handang ipagtanggol ang tama. Sa pamilya, masinop siya lalo na sa pagkain at kabuhayan, at uunahin niya palagi ang kaligayahan ng kanyang mahal sa buhay. Malalim at maingat ang kanyang pananaw, at laging nasa maayos na disposisyon ang kanyang mga desisyon. Hindi siya mahilig sa mga usapang may kalaswan at ayaw ng nakikisuyo sa iba. Mapagbigay din siya sa pamilya pagdating sa pera, basta't ito ay may tamang dahilan.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw, ay masusuri at masinop sa trabaho. Ayaw niya ng mga kwentuhang walang kabuluhan, lalo na kung may mahalagang ginagawa. Palaging tapat si Leo, sa trabaho man o sa tahanan, at sinisiguro niyang maayos ang kalusugan ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng wastong pagpapakain. Kapag kinakailangan, ipinapakita niya ang kanyang tapang. Bagaman malakas ang kanyang personalidad, tiwala siya sa minamahal at hindi madaling magselos. Iwasan ang pag-uusisa sa ibang tao at mag-pokus sa mga personal na gawain. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw, ay hindi basta-basta magpapautang ng pera, lalo na kung para sa pamilya ang dapat pagtuunan ng pansin.
Matapang siya ngunit may mahabang pasensya. Sa trabaho, maingat si Virgo, pati na rin sa mga salita upang hindi magkamali o magkaroon ng kaaway.
Gusto niya ng matahimik na araw at palaging inuuna ang kapakanan ng pamilya. Maingat din siya sa pera, kaya't hindi basta-basta nagpapalabas nito. Bagaman may pagkaselosa o seloso ngayon, mapagmahal pa rin si Virgo sa kanyang kapareha. Madisiplina siya sa mga gawain at ayaw ng mga usapang mahaba at walang patutunguhan.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng pagiging maingat sa bawat hakbang. Sa trabaho, ikaw ay kilala sa paggawa ng mabibigat na desisyon ng buong ingat, tinitimbang ang lahat ng posibilidad bago magpasya. Sa tahanan naman, laging nakatuon ang iyong atensyon sa pagpapasaya ng pamilya, kaya't kapag ikaw ay nangako, ginagawa mo ito ng buong puso para mapanatiling masaya at maayos ang inyong relasyon. Sa pakikipag-usap, iniiwasan mong makapagsalita ng anumang maaaring makasakit ng damdamin ng iba, mapag-aruga ka sa mga magulang at sa mga mahal sa buhay, at maselan ka pagdating sa trabaho. Ayaw mong mapasok sa anumang uri ng problema, minsan, mabilis kang magduda sa mga bagong kakilala, kaya't mas pinipili mong maging maingat sa pakikitungo. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay may likas na kasipagan, at mas komportable kang magtrabaho ng mag-isa. Masipag at matyaga ka, dahil naniniwala kang ang tiyaga at determinasyon ay susi sa tagumpay. Sa loob ng tahanan, malambing kang kasama, laging may effort na gawing masaya ang mga mahal sa buhay. Hindi ka madaling maloloko dahil taglay mo ang talas ng isip at malakas na kutob. Ayaw mo ng mga usapang paligoy-ligoy, mas gusto mo ang diretsahang pakikipag-usap, at wala sa isipan mo ang selos dahil malalim ang tiwala mo sa pagmamahalan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay kilala sa pagiging maingat at mapanuri.
Hindi ka basta-basta nagtitiwala at laging naniniguro sa bawat kilos. May talas ang iyong mata at malalim ang iyong pag-iisip, kaya't iniiwasan mo ang mga usapang mahaba at mayabang. Hindi ka madaling mapakiusapan dahil may matatag kang paninindigan sa iyong mga desisyon. Sa aspeto ng pera, hindi ka basta nagpapahiram, lalo na't iniingatan mo ito para sa pamilya, maaruga ka sa kanila, lalo na pagdating sa pagkain at kalusugan, at handa kang gumastos para sa kanilang kapakanan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagbibigay ng kasiyahan sa tahanan dahil sa iyong masayang presensya. Laging masarap ang pagtatawanan kasama ang pamilya, at sa trabaho naman, ipinapakita mo ang iyong sipag at katapatan. Hindi ka basta-basta nagtitiwala sa iba, lalo na kung may mga usapang berde o chismis. Ayaw mong makisali dito. Sa pamilya, ikaw ay maunawain at malambing, kaya't mahalaga sa iyo ang mapanatiling maayos ang samahan sa loob ng bahay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagtataglay ng matapang na ugali na ipinapakita mo lamang kapag kailangan. Ayaw mo ng mahabang usapan na maaaring makapagbigay ng inis, kaya't mas pinipili mong maging praktikal at direkta. Maunawain ka at mapanuri, laging nag-iingat sa pakikitungo sa iba upang maiwasan ang mga biglaang problema. Pinag-aaralan mo ng mabuti ang mga desisyon para sa ikabubuti ng iyong pamilya at tahanan, ngunit hindi ka basta-basta nagbibigay ng karunungan o tiwala. May kaluwagan ka naman sa paglabas ng pera kung ito ay para sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng tapang at pagiging determinado.
Hindi ka mahilig sa mahabang usapan, lalo na kapag oras na ng trabaho, mas gusto mong makapagtrabaho ng tahimik at mag-isa. Kapag may sinabi kang bagay, pangangatawanan mo ito, dahil ayaw mong mapahiya sa iba. Laging puno ng pangunawa ang iyong pakikitungo sa mga kapamilya, at kilala ka sa pagiging malambing at maalaga sa kanila. Mapanuri ka rin sa mga bagong tao na nakakasalamuha mo, tinitiyak mong maayos ang kanilang intensyon bago mo sila tuluyang pagkatiwalaan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.